Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Pebrero 28, 2025. Sa araw na ito, isang napakagandang pagkakataon ang bumubukas para sa iyo upang magnilay at bigyang linaw ang iyong mga mithiin sa buhay. Ang enerhiya ng buwan na nasa mapanlikhang tubig ng Pisces ay tila isang banayad na tinig na bumubulong ng malalim na karunungan, hinihikayat kang bumalik sa iyong likas na kakayahan sa sining at malikhaing pagpapahayag. Sa pamamagitan ng sining, maaaring sa musika, pagpipinta, pagsusulat, o kahit anong malikhaing gawain, maaaring matagpuan mo ang katahimikan na matagal mo nang hinahanap. Sa bawat paggalaw ng iyong mga kamay habang lumilikha, o sa bawat titik na inilalapat mo sa papel, unti-unting nabibigyang hugis ang iyong damdamin, hinuhubog ang iyong pag-unawa sa sarili, at lumilikha ng isang landas tungo sa panloob na kapayapaan. Bilang isang Aquarius, ikaw ay kilala sa iyong natatanging pananaw sa buhay, isang taong hindi natatakot na maging iba sa karamihan. Subalit, sa kabila ng iyong matibay na paninindigan at pagiging malaya, may mga pagkakataon na kinikimkim mo ang iyong tunay na nararamdaman, pinipiling iproseso ito ng mag-isa sa halip na ipahayag ito sa iba. Ngayong araw, mahalagang kilalanin mo ang epekto nito sa iyong emosyonal na kalusugan. Ang pagiging sensitibo ay hindi isang kahinaan, bagkus ito ay isang tanda ng iyong kakayahang makaramdam ng mas malalim at makaunawa ng higit sa kung ano ang nakikita lamang ng mata. Hayaan mong ang araw na ito ay maging isang paalala na hindi mo kailangang magpanggap na matatag sa lahat ng oras, o kailang na maramdaman mo ang bigat ng iyong damdamin at bigyan ito ng espasyo upang mailabas. Marahil ay may mga alalahanin o pangamba kang kinakaharap sa kasalukuyan, at maaaring sinusubukan mong ilihis ang iyong atensyon upang hindi mo ito masyadong maramdaman. Subalit sa halip na iwasan ang iyong nararamdaman, bakit hindi subukang harapin ito ng may mas positibong pananaw? Ang takot at pag-aalinlangan ay bahagi lamang ng proseso ng paglago, at sa bawat pagsubok na iyong napagtatagumpayan, mas nagiging matibay at matatag ang iyong kalooban. Sa halip na hayaang ang mga pangamba ay mangibabaw, subukan mong ilaan ang iyong oras sa mga bagay na nagbibigay saya sa iyo, mga simpleng bagay na nagpapagaan ng iyong pakiramdam at nagpapaalala sa iyo ng kagandahan ng buhay.
Sa araw na ito, hinihikayat kang maglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay. Sa katahimikan, makakahanap ka ng kaliwanagan at direksyon para sa iyong mga pangarap. Ano ba talaga ang nais mong makamit sa buhay? Paano mo nais gamitin ang iyong mga talento upang lumikha ng positibong pagbabago sa mundo? Hayaan mong ang inspirasyong hatid ng Pisces Moon ay gabayan ang iyong imahinasyon at tulungan kang makita ang walang limitasyong posibilidad sa hinaharap. Habang lumilipas ang araw, sikapin mong hanapin ang kagandahan sa mga maliliit na bagay, ang mahangin, ngunit banayad na haplos ng hangin sa iyong balat, ang himig ng mga ibon sa umaga, ang paggalaw ng ulap sa kalangitan. Ang simpleng pagmamasid sa paligid mo ay maaaring magdala ng kapayapaan at inspirasyon, isang paalala na kahit sa gitna ng mga hamon, may mga bagay pa ring hindi nagbabago at patuloy na nagbibigay ng aliw sa puso. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay bughaw at puti. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, kalmado, at kalayaan, isang kulay na nagpapaalala sa iyo na sa kabila ng lahat, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa iyong kakayahang manatiling tapat sa iyong sarili. Ang puti naman ay sumasalamin sa kaliwanagan at pagiging bukas sa mga bagong simula, isang paalala na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumikha ng isang mas magandang hinaharap. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 12, at 26. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at masayang pakikipag-ugnayan sa iba, isang gabay upang yakapin mo ang iyong likas na kakayahan sa sining at ipahayag ang iyong damdamin ng walang takot. Ang 12 ay nagdadala ng enerhiya ng balanseng pananaw at kakayahang makita ang kabuuan ng isang sitwasyon bago gumawa ng desisyon. Ang 26 naman ay nagpapahiwatig ng katatagan at kakayahang buuin ang matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang lumikha ng isang bagay mula sa iyong puso. Maaari kang sumulat ng isang tula o kanta, gumuhit ng isang imahe na nagpapahayag ng iyong nararamdaman, o kahit mag-journal upang ilabas ang iyong naisip. Ano man ang iyong piliin, tiyakin mong ito ay isang bagay na nagbibigay saya at inspirasyon sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at paglago. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, at hindi mo kailangang hanapin ang lahat ng sagot ng sabay-sabay. Minsan, ang kailangan mo lang gawin ay huminga ng malalim, magpahinga sandali, at hayaang ang mga bagay ay natural na dumaloy ayon sa kanilang tamang panahon. Habang pinapanood mo ang paglubog ng araw, hayaang ang ganda ng kalikasan ay magsilbing paalala na anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, lilipas din ito. Sa bawat pagtatapos ay may panibagong simula, at sa bawat paglalakbay ay may mga aral na matututuhan.
Yakapin ang araw na ito ng may pagmamahal at pagtitiwala sa sarili, at hayaang ang iyong puso ay manatiling bukas sa walang katapusang posibilidad ng kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.